Hello, magandang hapon mga tol. Shout out po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuting kalagayan po ang bawat isa sa atin. For today's video po is bigyan po natin ng kaliwanagan. Mayroon kasi tayong isang taga-subaybay na nagko-comment sa atin. Although, nung mga last week pa ito eh, hindi lang natin nabigyan ng pansin gawa ng siyempre busy nga rin tayo. Tsaka hihingi na rin akong dispensa sa iyo, tol, sa iyo dahil hindi ka agad natin nagawa ng response. Actually, hingi na ako ng pasensya sa iyo, dispensa. Pasensya na po talaga, tol. Ngayon ko lang talaga na ano. Although kakaano ko lang, kaka off duty ko lang. Duty kasi ako pang umaga, tsaka off ko is 3 PM. Medyo busy na rin kasi, tol, gawa ng siyempre yung galing dito sa pinagtrabahuan ko, yung inuuwian ko is ano pa, ang binibiyahe ko araw-araw. 70 kilometers. Araw-araw yan mga tol. Kaya kung minsan, madalas pagdating ko sa bahay galing trabaho is pagod na talaga yung katawan. O minsan nga eh pagka gumagawa ko ng gamit, may talagang kinakasayin akong gamit talaga, eh inaabsinan ko na talaga. Okay. At shout out po sa ating lahat, especially sa mga kaibigan natin, no. Unang-una kay Amigo Nats, yung kaibigan natin na mabangis na spiritual healer din. Shout out sa iyo, tol. Magandang hapon sa inyo. At kay Agimat ni Paraon, siyempre, Otol Paraon. Shout out sa iyo, tol. Magandang araw po. At sa ating pinakamalupit, pinakamabangis na kaibigan sa spiritual healer din, si Commander Nick Kerubin. Shout out sa iyo, tol Kerubin. Mapagpalang araw po. At sa ating kaibigan na matagal na rin nating kasama sa serbisyo, lalong-lalo na nung kapanahonan na nasa ano pa ako, nasa field, nasa mission. Si Dong Jason, spiritual healer. Dong, shout out.
Ang iano ko lang ngayon, bibigyan ko lang ng kapaliwanagan kasi concern kasi yun ng ating isang kaibigan eh, sa isa nating kapatid na nagko-comment siya. Kaya bigyan natin ng halaga yung kanyang mga, kasi mga katanungan kasi yung mga ganyan eh. So para sa akin, importante din yun na mapaliwanag natin. Kasi hindi naman ang isang tao magko-comment ng ganyan kung alam niya na. At siyempre, para na hindi siya mapasubo o kaya mapahamak, kailangan ng ating kapaliwanagan. Kasi tayo ang nasa part na ano eh, may alam eh. Kaya yung iba natin mga kapatid, may spiritual man yan o hindi, kailangan talaga natin i-guide sila. Pagka mayroon silang tinatanong, gina-guide natin. Huwag nating ididma o kaya baliwalain. Ito kasi ang katanungan niya eh. Sabi niya kasi sa comment section, sa kanyang comment eh, "Tol, pwede ba kami gumawa ng gamit pero hindi kami marunong magkonsagra? May bisa ba?" Ang sagot ko dyan, tol, ang paliwanag ko din dyan is ano, halimbawa, dito muna tayo. Dalawa yan eh. Dalawa, may dalawang ano kasi yan, may dalawang option kasi yan, may dalawang sitwasyon. Halimbawa, hindi ka spiritual, hindi ka antingero. Tol, hindi ka talaga makakagawa ng gamit. Although, pwede kang gumaya sa paggawa. Pero hindi ka talaga makakonsagra kasi hindi ka spiritual eh. Hindi ka antingero eh. Wala talaga, tol. Wala. At dito tayo sa pangalawang sitwasyon. Sabihin natin spiritual ka, tol. Okay, nasa point na na spiritual ka. Ipagpalagay natin. Gumawa ka ng gamit, pero hindi ka pa rin makapagkonsagra niyan, tol. Hindi ka makapagpapaandar niyan pag hindi ka founder, pag hindi ka master o kaya blessor. Wala kang kakayahan dyan, tol, sa mga ganyan, sa pagpapaandar. Kasi ang makapagkonsagra lang talaga, tol, sa mga gamit is yung mga blessor lang talaga eh. Yung mga founder, mga master kung tawagin. O kaya kahit anong tawag nyo sa mga ano nyo, sa mga labaw nyo. Pero mostly ano talaga eh, master o kaya founder, ganyan talaga mostly ang tinatawag eh. Pero overall, ang master lang talaga natin is isa lang. Yun ay ang Diyos Ama na nasa langit. Pero dito sa mundo sa mga mortal, bilang paggalang at pagrespeto na rin sa ating Panginoong Diyos, ang tinatawag din natin sa mga mas nauuna pa, Yung mga pinagharian ng kapangyarihan ng Panginoon is master. Kaya founder. Meron nga iba, ano, papa, yung mga ganyan. Depende. No? Kaya sa tanong mo sa akin, tol, sa comment section mo, ito nga, sinasagot ko na ngayon. Kung hindi ka naman, tol, founder, hindi ka master, o kaya hindi ka blessor, hindi ka makapagpapaandar yan, tol. Hindi, hindi talaga kasi authorized, authorized yan, tol, eh. Maaring palagay natin spiritual ka, maaring membro ka lang, legit ka lang na spiritual. Pero wala sa antas mo ang makapagpapaandar ng mga gamit, ang makapagkonsagra. Maaring member ka lang, legit. Oh. Tsaka ngayon, marami nang hayag ngayon eh, social media, di ba? Marami dyan, mga pinopost nila, pangbuhay daw, kesyo ganito, ganyan. Tol, hindi sapat yung mga ganyan, tol, kasi sa spiritual division kasi talaga, tol, eh, authorized, authorized talaga yan. Authorized, authorized talaga yan. Ito, ipagpapalagay na lang natin, no, sa ibang kapatid natin na spiritual, sa ibang division. Pagpalagay natin Haring Bakal, mga kapatid nating Haring Bakal. Eh, hanggang ngayon na henerasyon, eh, ang may blessing pa rin sila na tatagain yung tao sa pamamagitan ng pagbendisyon, blessing. Halimbawa, hindi ka tinahasan na maging isang blessor. Tapos tinaga mo yung tao. Kumbaga, parang mag-as if ka na kaya mo yan, kaya mong gawin ang ginagawa ng talagang blessor. Tol, pagtaga na pagtaga mo na sa isang tao, tol, masusugat talaga yan. Kasi hindi ka nga blessor eh. Hindi ka, ano, wala sa iyong antas ang pagiging blessor. Kaya ganun yun. Kahit sa gamit, ganyan din yan. Ikumpara natin ang blessor at saka hindi blessor. Yung hindi blessor, hindi talaga yun makapagpapaandar. Hindi talaga yun makapagpapagana. Compare doon sa talagang master, founder o kaya blessor. No? Although kung spiritual ka, tol, makakagawa ka ng gamit. Pero pupunta ka talaga sa founder mo, kaya sa master o kaya blessor mo. Doon ka talaga magpapakonsagra ng mga gamit. Kasi hindi ka makakabuhay niyan eh. Eh, kung pipilitin natin ang ating sarili na isipin natin na alam natin, kaya natin yan, kukuha lang tayo ng mga orasyon dyan sa social media. Baka kung akala natin isolido na talaga yon, hindi, tol. Wala yan, 70 yan. Hindi pwede yan, tol. Kasi iba talaga ang blessing ng legit na ano eh, blessor eh, founder, ya master.
No, pero hindi naman sa pag ano sa'yo, tol, ha, hindi kita dinadown, hindi kita minamaliit. Ginigiya lang kita. Kasi sinasagot ko lang yung katanungan mo para mabigyan din ng kaliwanagan. Eh, sa part ko, ginagawa ko na rin yon. Tanong mo, ginawa ko rin ang part ko, sinagot ko. At yan ay paniwalaan mo, at kung pakinggan mo yung paliwanag ko, eh, maraming salamat. At kung hindi naman, eh, nasa sayo na yan, tol. Basta wala akong sinasabi, tol, na hindi totoo. Kahit saang mga master ka makalapit, founder, kahit sinong tanungin mo, tol. Kung hindi ka blessor, hindi ka master o founder, hindi ka talaga makapagpapaandar ng gamit. Totoo yan, tol. Maaring makakopya ka ng ano, yung mga ibang, sabihin natin, makakopya ka ng legit na pambuhay ng mga gamit. Maaring magagawa mo yun, batbat mo yun, i-ano mo, itayhop mo sa gamit. May posibilidad na ano, pero wala talagang tibay. Walang tibay, tol. Kasi iba talaga ang blessing ng founder. Iba talaga ang bendisyon ng talagang tinatag talaga na instrumento. Siya lang talaga ang makapagbuhay ng mga gamit na mga solid. Siya lang din ang makapagbendisyon ng tao. Oh. Tapos sa halimbawa, member tayo, member ka. Ang master o kaya founder niyan, tol, eh hindi basta-basta magbibigay agad ng todo-todo na mga ano kaalaman sa bawat member, hindi. Hindi yan, tol. Step by step yan, tol, kasi sa dinami-dami ng mga tao na hahawakan sa master o kaya founder, hindi lahat yan ay kanya. Hindi lahat yan ay totoo. Merong baka sobra kalahati nga dyan eh, aalis lang din, kumbaga kukuha lang ng kaalaman. Kaya yun ang pinaka number one na talagang iniingatan ng mga master o kaya founder. Kasi ang mga membro, kayo nga mga membro, pumunta kayo sa isang founder. So, kumbaga nagpapasilong kayo sa division nila, kung anong division yan, kung anong spiritual group yan. Ikaw na nagpa-member dyan eh, parang ano ka lang din eh, sa umpisa eh, parang estudyante ka lang din, nag-aaral ka lang din. Uumpisa ka muna sa daycare, kinder, grade 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang mga graduate elementary, high school, graduate high school, college. Pag graduate ng college, pag mag-graduate mo na yan, yan yung sinasabi na talagang mabuting tao ka na karapat-dapat. At pag graduate mo na yan, yan ang ibig sabihin na ikaw ay magiging isang blessor din. Kumbaga tatahasan ka na niya ng founder mo. Bibigyan ka na niya ng karapatan. May authorize ka na.
So, maraming salamat sa iyo, tol. God bless po sa inyo, tol, sa inyong lahat, sa ating lahat. Sana ay nasa mabuting kalagayan tayo. Mag-ingat po tayo lagi at manalangin lagi sa ating Panginoong Diyos dahil wala po tayo kung wala siya. At sa ating mga gamit na mga dinadala ay ingatan po natin lagi at dalhin sa mabuti, huwag sa kasamaan. Yun lang po, mga tol, God bless sa ating lahat. Maraming salamat. Sana patuloy niyo akong suportahan sa aking mga video sa aking YouTube channel. Yun lang, mga tol. Maraming salamat sa inyo. God bless.